Hello ka-success! Sa video ito, gagawin natin, iha-hide natin yung following mo. Okay? Diyan sa profile mo o kaya dyan sa page mo. Basta sundan mo lang itong video ito ng hanggang sa dulo para magawa mo na rin dyan sa Facebook mo. Kasi yung iba, syempre, ayaw nilang makita kung sino yung mga finollow nila. So, yun ang gagawin natin. Kasi actually guys, gusto kong i-share sa inyo dati to. Pero sa sobrang dami nating ginagawang video at ang dami nating idea paano gumawa ng content, natatakpan ng natatakpan. So ngayon, kanina pa lang nakita ko na isang kapwa content creator natin ginawa rin to at bumalik yung memory ko. Sabi ko sa sarili ko, yun, sabi ko, gawa na ako ng video para sa mga followers ko. Especially sa mga baguhan. Yung mga iba guys, alam na ito, yung mga ibang kapwa content creator. Pero as a baguhan, syempre, ang dami nating new followers. So maraming salamat sa inyo at sa mga non-followers natin. Next slide, ipapakita ko na sa inyo kung paano natin i-hide yung mga following mo. Okay, ilagay natin sa 0. Next slide tayo para masundan mo na rin. Okay, next slide tayo. Ayan, ka-success. Nandito na tayo sa Facebook. Okay, so nakikita mo yung following na yan. Yung finollow ko, 2.6K. Okay, so sa video ito, kung baguhan ka na hindi mo pa alam kung paano natin i-hide yan, o kung dati ka nang sanay sa Facebook, kung hindi mo pa alam to, para sa iyo to. Sundan mo lang tong video ito para magawa mo rin. At syempre, malaman mo rin dyan sa settings ng Facebook mo. Okay, so nakikita mo yung arrow, set na natin na, umpisa na natin yung arrow sa bandang kaliwa, back na natin ha. Ayan, i-back. Punta tayo sa home muna para hindi tayo malito. Ayan. Okay, dyan sa home ng Facebook guys, nakikita yung bandang kanan. Ayun. Settings ayun, no? Yung hamburger sign, tatlong guhit ito, pindutin natin. And then, bandang taas din, yung gear icon pindutin mo. Pagkapindot mo yon, nandyan na tayo sa settings and privacy. And then, scroll mo pataas. Scroll mo. Tapos, pag nakita mo yung audience and visibility, scroll mo pa pataas, sa under nyan, ibandang gitna natin para makita mo maayos. Nakita mo yung, sorry. Ayan. Nakita mo yung followers and public content, pindutin mo yan.
Ayan, nandyan na tayo. And then, scroll ko bandang gitna. Sa, iyan nakalagay, who can see the people, pages, and, sorry, napindot ko. Ayan, nakita mo, who can see the people, pages, and list you follow. Ayan, pindutin natin yung bandang kanan niya, yung public. And then guys, i-choose natin see, ayan, may see all sa baba para makita natin. Ayun. Pindutin mo guys, only me. Ayan. Kasi guys, naka-public. So, pindutin mo only me para ikaw lang yung makakakita. Ayan. Ayun guys. Naka-only me na siya. Who can see the people, pages, and list you follow. Naka-only me na siya. Okay, and then, i-back natin sa Facebook natin. Okay, papakita ko sa iyo. Okay, i-back natin yung arrow and then pindutin natin to, puntahan natin yung Facebook wall natin. Yung pinindot ko yun. Ayan guys, nakikita mo, 2.6K, ikaw ang nakakakita niyan kasi only me nakalagay. Pero yung mga followers mo na nag-follow sa'yo, papakita ko sa'yo, ibandang gitna natin itong, nakikita mo yung tatlong dot, pindutin mo yan. And then nakalagay dito, view as. Pindutin yung view as. Ayun. I-scroll natin pataas. Nakikita mo, yung following, 0 na. Okay? Yun. Sundan mo lang tong video, dahan-dahan mo lang para magawa mo rin dyan sa Facebook mo. So, back to camera tayo.
So, ayun, ka-success. Nakita mo na kung paano gawin na i-hide mo yung mga following dyan sa Facebook mo. Sana guys may natutunan ka at nasundan mo ang video ito para syempre nakakatulong din sa atin yon as a content creator na malaman din natin pa konti-konti yung mga settings dito sa Facebook natin. Okay, so maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa susunod pang mga video na ganito na may mapupulot tayong mga idea. Kaya maraming salamat ka-success and see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.